Hello, hey guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Enriquez from Maestra Ganda Channel, a faith healer o Zamatader. So ngayong hapon, natatagan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um random gabay for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? So guys, this reading is a journey lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos of this. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, sabay pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manang balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Pisces. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating makakagilap? So guys, ito na bungkalin at bubulabugin natin Angel Spirit. Please give me information po. Okay, so this is something guys with a four of one, something celebration, no? Unti-unti ka na makakaranas ng celebration. No, there's something homecoming, uh, homecoming, family gathering, especially meron dito talagang um, wedding, no? And there's a, uh, there's a four of wands where eleven eleven, no? Represents something um higher level commitment. And this is something that will with a partnership, unconditional love. Meron talaga dito nga uh, maaring um, may dalawang, dalawang tao na maaaring nagmamahalan, no? Maaaring bibigkasin, no? Ng inyong, uh, bibigkasin ng ating uh, poong may kapal na pagsasamahin sila sa isang chapter. And there's a page of by intuitions. Maaaring tama yung hinala mo, mayroon kang mga, mayroon kang mga vibrations and any conclusions, no? Na maaaring um, mag-define, no, ng kasagutan sa lahat ng katanungan mo. So let's see what is additional messages. And this is something guys with a Hermit card, spiritual enlightenment. No, may mga bagay na magliliwanag sa'yo about sa spirituality, kung ano man yung mga bagay na pinagdadaanan mo ngayon, unti-unti na siyang liliwanagin, no? Unti-unti mo nang um, matutuklasan, ah, ganito pala siya, ah, ganito pala ibig sabihin niya, no? Especially with the angel's number, guys. Angel's messages, or there's something signs or signals, no? And this is something guys with a moon card with a truth reveal, na especially sa mga tao na napapanag, sa mga bagay na napapanaginipan mo, no, sa mga taong napapanaginipan mo, no? Kumbaga, unti-unti mo matutuklasan, ah, kaya mo pala siya napanaginipan kasi may mayroon palang hidden agenda itong tao na to. Or either, kumbaga kung nakapanaginip ka ng water, or nakapanaginip ka ng um, snake or something, na may nire-represent yon. So, kailangan alamin mo at tuklasin yon. So, let's see what is additional messages.
And of course, this is something the Lovers. Talaga meron talagang kaugnayan pagdating sa love life. So, maaaring ito na yung panahon ng pagkakataon para matuklasan mo kung sino talaga yung para sa'yo, no? Kumbaga talagang makilala mo na, no? Talagang um, maaaring madiligan ka na. Charis. Let's see what is the Four of Wands. The Four of Wands represents the Queen of Cups, emotional healing. So, maaaring, kumbaga ito na yung uh, magbibigay kaligayahan sa'yo, no? Para mawawala na yung tinik sa dibdib mo na, oh, nagkakaedad na ako, ganito, ganyan, wala nangyayari, ganito. No, just wait for a perfect timing, no? Worth waiting for, no? I-preserve mo yan. I-preserve mo. So, let's see what is the Two of Cups. Represent, guys, with the Six of Swords, with the transition, at unti-unti ka nang makakalaya sa hindi maganda sitwasyon, no? Na magdadala sa iyo dito ng um, a partnership, no? Let's see what is the Page of Cups represent what? There's something, Page of Swords, no? Ibig sabihin, tuklasin, alamin mo yung mga, uh, mga intuitions, conclusions, no? And even your visions. Alamin mo yung ibig sabihin yan. And there's a Five of Wands, no? May mga nagbibigay komplikasyon sa isip mo, sa utak mo. And even your, um, even your situation, no? Kumbaga, alam mo na parang ang dami struggles, and of course, uh, there's a lot of crossroads, but at the end of the time, lahat ng mga bagay na magliliwanag yan, no? Kumbaga, unti-unti-unti mo matutuklasan na uh, parte siya, no? Ng mga pagdadaanan mo. Na lahat ng mga bagay na to, kasama siya, na para malaman mo yung kahalagahan ng bagay na to, para malaman mo yung ibig sabihin ng bagay na to, kumbaga unti-unti mong ma malalaman na hindi siya coincident, no? Kumbaga, pagtatagpi-tagpi, pagtatagpi-tagpiin mo lahat ng mga bagay na yan, unti-unti mong maliliwanagan sa utak at isip mo na, ah, okay, thank you, Lord. Kumbaga, may blessing in disguise pala yon, kaya pala ganito, ganyan. Kumbaga, binibigay sa akin ng gabay or ng ating, mga, ng ating angel spirit kasi um, inilalayo ka sa hindi maganda sitwasyon, kumbaga itinatanggal sa yung mga tao na hindi makakabuti for you, ganon. Kailangan titignan mo yung lighter, lighter side of situation, no? Kailangan maganda yung sense of humor mo. So let's see what is the Moon card. The Moon card represents the Ace of Coin, represents something a big money and big shot and, and a big opportunity coming in for you, and especially with the material offer. No, ito na yung pinangarap mo. No, hiniling mo na maaring, kumbaga, magkaroon ka ng siksik liglig na uumapaw. So ito na, no? Parang pupukulin ka ng eksena dito na ito na siya. Magugulantang ka na. What is the Lovers represent what? The Lovers represent the Four of Swords, something rest. Ipahinga mo yung utak mo. Huwag ka masyado nag-i-imagine na ganito, ganyan, no? Just wait for perfect, perfect timing. And there's something, guys, with um the three wands, there's a waiting for a waiting for a ship. No, ito na hinihintay mong pagkakataon. Ito na yung posibleng mangyari, no? At maging resulta ng hinihintay mo. So let's see what is the Two of Cups and the Six of Swords.
Represent what? Represent with um, Three of Cups. Something is celebrations, something in happiness. No, so, ibig sabihin talaga magiging masaya at magiging maligaya ka dito, no? Talagang maganda at magiging malaking pasabog para sa iyo to. Na there's something transition, no? Kumbaga, akala mo ganito, ganyan lang, pero hindi mo akalain na babaguhin pala yung mundong ginagalawan mo. Diba? Let's see what is the Page of Cups. And of course, the Page of Swords, no? Represent with the Page of Wands. So, there's a lot of pages. So, it means it's a very, um, kumbaga, baguhan lang, no? Parang gano'n, no? Kumbaga, kailangan mo pa siyang alamin, tuklasin, no? At matutunan lahat ng bagay, no? Parang ano pa siya, um, hindi pa hubog, no? Hindi pa siya gaanong um, mature. So, kailangan, um, kailangan liwanagin mo to sa isip mo, sa puso mo, sa utak mo, lahat ng mga bagay na to. At sa mga may mga bagay na matututunan ka pa. And this is something the Hermit card sa Five of Wands represents the Seven of Pentacles. No, this is something harvest moment, no? Kung ano naman yung mga bagay na nagbigay komplikasyon, it's a part of your, um, kumbaga, it's a part of your journey, no? There's something a fruit of labor, no? Kumbaga, malalasap mo na, mata kumbaga, makakamtan mo na kung ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo, no? So, let's see what is the Moon card because the Ace of Coin, represent with the Eight of Wands. So, there's something past communication, past moment. So, bibilis ang takbo ng sitwasyon mo. Gaganda na ang, ang kalalabasan nito, no? Ibig sabihin dito, uh, magkakaroon ka ng mas malaking opportunities dito na magdadala sa'yo ng new beginning. So, there's something trouble, guys. What is the Lovers and the Four of Swords represent what? And of course, represent with an Eight of Cups, so something moving forward na makaka-move on ka na from toxic relationship, guys, no? And this is something the Five of Pentacles. Some of you guys nakakaranas na ng financial crisis, but it's a part, no, na, na parte siya talaga ng nararanasan mo talaga ngayon at parte siya ng mararanasan mo. You know why? Kasi, kumbaga, nakakaranas ka ng delays and cancellation kasi matumal talaga, especially pagdating sa business. What is additional messages? And there's another card with wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad na. May mga bagay na may sa katuparan mo na. And there's a Nine of Cups with something blossoming. No, may paglago at may paglakas ng finances dito. So let's see guys, no? What is additional messages with a Yin and Yang Oracle card? Paano natin bubulabugin at uh, aalamin ang eksena mo dito with a Yin and Yang? Buksan mo electric fan sa taas. There's a Yin and Yang Oracle card represent what? There's a lack and doubt, no? Alisin mo yung pag-aalilangan, pagdadalawang isip, no? Alisin mo yung takot, no? Kasi hindi mag-work yung mga plano mo kung natatakot at nangangamba ka sa ginagawa mo. And there's a present and moment, no? Magkakaroon ka ng masagana at magandang buhay dito. Just wait for perfect timing.
And there's a spying looking, watching at you. So, ibig sabihin dito, maraming sumusubaybay sa'yo. Maraming tumitingin sa'yo, no? Hindi lang siya uh, para pabagsakin ka, ha? Kumbaga, there's a lot of client, there's a lot of customers, no? Maraming taong, kumbaga, ini-stalk ka or um, inaano ka sa social media. It's either you are also, um, tawag dito, online selling, no? Let's see what is additional messages with the name spirit for synchronicities. Represent with a delay. I told you so, di ba? Sabi ko na nga ba? Nakakaranas ka ng delays and cancellations. And there's a word card represent a travel, guys. And this is something that joy na magiging maligaya ka. Hindi lang siya maligaya, magiging maligalig ka din. Ganon. No? Dahil um, nag-uumapaw ang kasayahan mo dito. No? Na hindi siya matatawaran. What is the magical fairy messages? Represent, admit your true feelings to yourself. So, kailangan tanggapin mo sa sarili mo lahat ng lahat ng mga bagay na meron ka. Iwasan mo magpanggap, just being honest who you are, no? Even your flaws, no? Flaws, it means yung mga pangit sa'yo, ha? Hindi ko sinabing pangit ka. Yung mga pangit na part sa'yo na unti-unti mo tatanggapin yon, no? Kahinaan mo, yung mga bagay na kaya mo lang, gato, ganyan, ganon. Hindi ka marunong. So, let's see what is the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck. And there is something family security. Magiging secure ka rin pagdating sa family mo. And then, of course, there's something music na makakatulong for healing energy. No? And let's see one more card, please, to clarify this reading. And there's a peace. I told you, magkakaroon ka ng kapayapaan at kalayaan dito. No? Kumbaga, maliliwanagan sa utak at puso mo lahat ng mga bagay, posibilidad na nangyayari sa buhay mo ngayon. Let's see. Guys, mayroon tayong bagong baraha with a clarifying love situation. Kaya ano kaya magiging chika sa'yo ng ating gabay pagdating sa buhay pag-ibig? Eto na, aalamin natin at tutuklasin natin kung ano magiging ganap mo or ganap mo ngayon sa buhay pag-ibig. Oh, talaga ba? There's a mass realis- realities, no? So, alamin natin anong ibig sabihin yan. Beyond posing facades and cover up, dare to unveil the truth hidden beneath, no? Ibig sabihin dito, marami kang bagay na kailangan malaman pagdating sa pag-ibig o pagmamahal na yan. Dahil meron dito nagbabalat kayo, meron ditong hindi totoo, no? At nagpapanggap at impostor. Ibig sabihin, hindi totoo yung nararamdaman niya sa lahat na nangyayari sa iyo ngayon. No, ibig sabihin dito, meron dito may hidden secret siya. Ibig sabihin, meron ditong um, nakatago sa likod ng bagay na to. Ibig sabihin, meron siyang agenda. No, meron siyang pakay sa iyo. So, another messages. And there's a moonlight unity. Some of you guys, no, parang pinagsama ka sa isang eksena, parehas kayo ng emosyon, no? In other way naman to, meron naman tao dito na talagang, di ba? Kumbaga, love matters talaga, na sinasabi ng pag-ibig talaga ay iisa, yung pagmamahal talaga ay talagang pinag-isa, no? You uh, use your understanding to have greater emotional balance. So, ngayon magiging balance ka na pagdating sa emosyon.
No? Yung parang pag galit tong tao na to, ikaw kalmado ka lang, no? Very behave ka lang, no? Demure, demure atake mo, ganon. So let's see guys, no? What is additional messages with an hidden future, no? For um, what lies beneath, no? Ano yung mga bagay nakatago sa likod ng eksena na to pagdating sa future mo? Ano kayang chika sa'yo ang ating mga gabay? Alamin pa natin to at tuklasin. Eto na guys, no? Bubulabugin natin yan. One more card please. Eto na. Excited na ba kayo? And of course guys, mayroon tayong yes or no. Ihanda nyo na dahil susunod na yan. Ang sinasabi dito guys, doing drugs. So some of you guys, no, meron naman ditong ano, ad- addictive, no, ad, uh, um, addict, <laughs> no, charis. Meron dito guys na, kumbaga they're using drugs talaga, no? Meron talaga dito pa, it's either um, ginagamit mo talaga yan for your health, no? Kasi dalawa yung ano niyan eh, dalawa yung factor niyan. It's either ginagamit sa health mo or ginagamit mo for your bisyo, no? And there's a what, what lies beneath, the hidden future represent tired of drama. Na natata, kumbaga, tapos ka na, no? Para sa mga emote, para sa mga mga negative na nangyayari sa buhay mo. Ayaw mo nang umiyak, ayaw mo na masaktan, no? Gusto mo nang um, harapin yung mangyayari, no? Parang ganon, no? Parang sinasabi sa'yo dito na tapusin mo na yan, no? Kung alam mo yung relasyon na to, it's very toxic na, no? Alam mong very na-abuse ka na dyan, kailangan mo nang pakawalan yan. So let's see, what is um, Path of the Light represent what? Anong chika sa'yo with the Path of the Light? There's two cards here guys ha, para ma-represent natin yan. Anong magsisilbing liwanag sa buhay mo? Ay, eto na siya. Anong kalalabasan? And this is something guys without faith in the faith in freedom. So see, dahil sa pananampalataya mo, no, sa paniniwala mo sa ginagawa mo, makakalaya ka, no, sa sitwasyon na kinaga, kinasasadlakan mo. And this is something guys with a listen. Kailangan mo makinig, no? Hindi lang puro um, ikaw yung uh, pinakikinggan, kailangan ikaw ay marunong din makinig. No, see this something of faith in freedom. I have calmed my mind and I trusted my doubt to God. Releasing them all, I trust in His perfect obedience and surrender to His will, finding true freedom in the peace that comes from letting go and having faith. So see, kumbaga sinusurrender mo na lahat mga bagay na gusto mo na na mangyari, mga bagay na na ayon sa kalooban ng Diyos. No, parang sinasabi na unfold it naturally. No, hinahayaan mo na siya kusang mangyari. And there's a listen, guys. So let's see. I pay attention to the world around me, knowing that signs and symbols guide me towards success. By listening deeply, I discover the path to eternity, eternity and unlock the wisdom that lead me to forward. So see, Kumbaga, handa ka nang magkaroon ng kaliwanagan, no? Handa ka nang malaman lahat ng mga bagay na hindi mo pa lubos na nalalaman. Ngayon, handa ka nang matuto, handa ka nang makinig, handa mo nang pakinggan lahat ng mga bagay na binapakita sa iyo ng ating mga gabay. So, let's see guys, no? What is the yes, yes or no question? Eto na, ibabahagi na natin. Handa na ba kayo? Ilatag na natin yan. Yes or no question? Let's see. Oh my God. Oh my God. Oh my God, there's a four. Apat na mensahe sa iyo ng ating gabay. This is something, guys, with a yes, yes, yes. And of course, there's something, guys, with a yes, no? It, it means there's a solid yes. So, i-clarify natin kung ano yung mga ibig sabihin, ha? Embrace a new opportunities, a fresh day begins. So, magkakaroon ka ng bagong oportunidad at magkakaroon ka ng bagong simula, no? Kumbaga, kailangan mong tanggapin yung bagong eksena na darating sa buhay mo. And there's a yes with a glowing result clarity, seeing the whole picture. No? Ipapakita sa iyo ang totoong resulta, no, ng kagagawan mo, ng uh, actions mo, lahat ng mga bagay na gagawin mo, magliliwanag sa isip mo, no? Magliliwanag sa sitwasyon mo. And of course, there's a yes, clarification with the value experience is worth your time profit. No? Lahat ng mga bagay na to ay maaaring, um, kumbaga dahil sa kilos galaw mo, dahil din sa mga naranasan mo, ipabahagi sa iyo yung mga bagay na natutunan mo. No? Yung mga bagay na what you deserve. And this is something with a yes, with a spiral, as spiraling up, rising tide coming out of your shell. Ibig sabihin dito, kumakawala ka na sa comfort zone. No, kumakawala ka na sa mga bagay na kinakatakutan mo at handa ka nang lumaban at handa ka nang matuto. Powerful yan. So let's see, what is a shadow? Shadow rock and a shadow work represent what? Anong eksena sa'yo ng ating mga gabay? Grabe ha, pasabog ka dito, Pisces ha. Binigyan ka ng mas malutong at mas maganda at pasabog na bulabog na mensahe. And there's a lack of awareness. So see, kumbaga sinasabi dito, insight opportunities. No? Binabahagi, pinapakita na sa'yo kung ano man yung mga bagay na kailangan mong malaman. No? Huwag mong hayaan makawala pa. There's a missed chances and unseen risk. Seek facts and stay open-minded. No? Manatili ka sa uh, mga bagay na nakikita mo or na may mga bagay o posibilidad na maganap. No? Dapat handa ka sa, sa possibilities. And this is something, guys, with a mental concept, contest, no? And control, power, and repress. No? Strength isn't from winning, struggles define strength. So see, kumbaga bigyan mo ng liwanag ang isip mo na kailangan mong kontrolin yung mga negatibong tumatakbo sa utak mo dahil yung totoong kalaban mo dito, yung sarili mo. No, dahil um, kumbaga maraming tumatakbo sa isip mo, even your intuition and visions, na bibigyan ka ng negativity and toxic and toxic behavior. No, kaya kailangan handa kang lab- labanan yan. No, handa kang pakawalan, no, yung ego, pride. Yan yung tinatawag na kalaban mo dyan. So let's see guys, no, what is additional messages with Archangel Michael messages?
Archangel Michael messages represent what? Prayer will help you for your situation. Na magdasal ka. Yan yung mga bagay na makakawala ka sa hindi maganda sitwasyon. And there's an eternal love. Now, there's something everlasting promises, no? Meron dito pangmatagalang ng relasyon, talagang there's a lifetime. You created the situation and you have the power to change it. Ikaw yung naglagay sa sitwasyon mo, ikaw din yung makakagawa ng paraan para makalaya ka dyan. And there's an energy healing works, no? Kailangan mo ng healing session dito na para gumaling ka sa iyong mga karamdaman. So let's see what is the angel's answer represent what? Angel's answer represent if you believe, no? Sinasabi dito, uh, hanggat naniniwala ka, no? Hanggat alam mo at alam mo yung pinaniniwalaan mo, mangyayari yan. And this situation will improve. I told you so. At unti-unti mang magbabago ang sitwasyon mo. No, kahit nasa down part ka, na akala mo na sa madilim na parte ka ng buhay mo, unti-unti magliliwanag yan. Kung alam mo sa sarili mo, naniniwala ka na may gumagabay at may tumutulong sa'yo. There's an unlikely. No, kahit na alam mong maraming taong hindi ka gusto, maraming taong kumakalaban sa'yo, dapat handa kang matuto na kalabanin ang iyong takot at pangamba. What is additional messages? And this is something that trusts the timing. So, kailangan mo magtiwala na lahat ng mga bagay na hindi pa napapanahon ay may da- darating yung takdang panahon para makuha mo yung opportunities na yon. And this is something, guys, with a new path, it's happening now. Keep holding the vision. So, sinangyayari na to sa buhay mo ngayon. No? Kaya kailangan handa ka. No? La- lahat ng mga bagay pangitain sa isip at puso mo, kailangan mo sundin yan. Matuto kang makinig. Huwag matigas ang ulo. Let, let's see what is the Romance Angels. Medyo kasi matigas ang bungo mo dito ha, guys. And there's an attraction, attraction, sorry. There's an attraction, uh, maaaring attracted ka with anyone or something na malakas talaga yung atake mo. Malakas yung charisma mo, no? Maaaring, kumbaga, malakas yung ano mo eh, yung swer- maaaring swertihin ka or kumbaga, malakas yung atake mo sa ibang tao, no? And this is something, guys, with a new love. Magkakaroon ka ng bagong pag-ibig. Ay, pasabog ka dyan, ti. No, let's see what is additional messages with the chakra messages. Pasabog ka dito, kuya, sir, ha? Madam. So, ibig sabihin na wala tong gender uh, preference, no? Sa lahat ng gender to. There's an instinct, no? Tama ka ng hinala, tama ka na nararamdaman, and there's a despondence, no? Huwag kang mapariwara or huwag kang, uh, huwag mong hayaan magulo ang utak mo. Ganon. What is additional messages when an angel speak? Ito yung sinasabi ko kanina, di ba? Yung magiging kalaban mo dito, yung isip mo, yung utak mo. And there's an happiness na magiging maligaya, kailangan mo laging malig, maging maligaya, no, sa lahat ng nangyayari, no? Magpasalamat ka sa kung ano man yung mga bagay na binibigay, pinagkakaloob. There's a growth, guys. Magkakaroon ka ng growth and expansion dito. So let's see, guys, now what is additional messages with an angel spirit?
And this is something a psychic abilities I told you so, na mataas ang psychic abilities mo, guys. No, kaya nga may intuitions ka eh. No, may predictions ka. And this is something I told you, this is something direction, the timing is here. No, talaga nasa tamang hagdanan ka. <laughs> That is, nasa tamang daan ka. And this is something, the fire with the purification and request transmit-, transmutations, no? Ibig sabihin, nililinis sa'yo lahat. No, inaalis yung mga bagay na makakasama sa'yo. So let's see what is our Archangel Raphael messages. And there's a relationship. Malaking factor dito kaya yung mga inaalis sa'yo, nililinis ka pagdating sa buhay, pag-ibig. Ibig sabihin, pumasok ka sa isang relasyon na puno ng toxic at ngayon pumasok ka sa relasyon ng puno ng pag-ibig. Ah, asabag! And there's a book, no? Ibig sabihin dito, guys, no, gaganda na yung kwento mo dito, no? Kwento mo yan. So, bida ka dyan, charis. So, gano'n, na magiging maganda dito ang kwento mo. And this is something the happy family I told you, di ba? No? After the storm, there is a rainbow. So, pagkatapos ng una sa mga pinagdaanan mo ng bagyo na yan, eto na ang kaligayahan. Magiging masaya ang pamilya mo. Ganun siya. Let's see what is the Moonology represent what? <clears throat> For Moonology represent, you are good enough. No? Sapat ka na. Huwag ka nag-iinarte. No? Huwag kang ano na nag-i-emote na gato, ganyan. Isa yan eh. Kaya pakawala mo yung drama. No? And there's an explore your, uh, expect the powerful change, no? Mag-expect ka ng mga pagbabago sa buhay mo, lahat ng mga bagay na to. Kapag ayon sa kalooban ng Diyos, babaguhin to sa isang iglap lang. For Jesus loving quote said. For Jesus loving quote said, let's see guys. One more card, please. Ay. Let's see what is the Jesus loving quotes. Give me one card, please. Angel Spirit, Archangel, um, Jesus. Ama, bigyan mo po ako ng isang card. Oh my God. Pag hindi pa ito lumabas, kukuha ko ng isang card sa gitna. Pag hindi siya nag-pick, ha? Ayun, nag-pick. Angel Spirit. And this is something, guys, with I will not leave you comfortless, I will come to you. So, ibig sabihin dito, hindi kayo iiwan ng ating Panginoon na luhaan, na pariwara, no? Bibigyan ka niya ng pagkakataon na lumapit ka sa Kanya at ipagkakaloob niya yung mga bagay na karapat-dapat para sa iyo. Ibig sabihin, humingi ka ng gabay sa Kanya, no? Lumapit ka, magdasal ka, humingi ka ng tawad sa nagawa mo, linisin mo yung sarili mo, no? Hindi ko sinabi makasalanan ka, no? Kailangan mo linisin yung sarili mo para na sa ganon, maging maganda ang takbo ng buhay mo. For angels number represent what? Represent an eleven, uh, one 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 four intuition, no? Binibigyan ka na mas matalas na intuition, binibigyan ka na mas matalas na kaisipan, binibigyan ka na matalinong kaisipan dito. Time to implement long-cherished ideas. You are on the right track towards making your dreams and vision to reality. The right people, circumstances, and resources are being sent your way. Happiness and new opportunities are at the hand. Trust in the process. So, si kailangan mo magtiwala sa tamang proseso. No, huwag ka magmadali, huwag ka masyadong urat. Hintayin mo yung mga bagay na para sa'yo talaga. So, let's see what is the messages of life represent what?
A messages of life represent. A messages of life represent po, please. One more card. Okay, simplicity. Simplehan mo lang. No, ibibigay din yan. Today, I choose to simplify my life as I do so. My burdens lighten. I release my ego need to understand, to prove, and to control. Instead, I undertake every task and with an open and humble heart, seeing through the eyes of the child, I discover life in all its wonder and simplicity as the complication and chaos of my mind fall away and remember I am one with the light. So see, kumbaga alam mo sa sarili mo na magsisilbing liwanag ka sa lahat. So kailangan liwanagin mo at linawin mo sa sarili mo kung ano ba talaga yung purpose mo. No? Para kang um, gawin mo para kang bata na sinilang na walang kamuwang-muwang. No? Kumbaga bago ulit, there's something a brand new beginning, a brand new um, examine something na parang babaguhin lahat sa'yo. No? Kailangan magkaroon ng brand new you. Ganon. Bagong ikaw. No? So guys, this is um a random a random gabay, no? This is a random gabay for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos of this. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush!